Nandito ako sa RM8K shop kung saan nagpapagawa ng motor ang mga kupal. Ay, mga kupal, oh.
Masyado nga akong naging busy dito sa kotse ko, kaya nakalimutan ko na itong motor kong si Puti. Ginagamit ko siya everyday panghatid sundo sa mga anak ko. Kaya tara, samahan niyo akong ipa-full maintenance si Puti. At kung naghahanap kayo ng murang full maintenance ng inyong mga motor sa halagang 1,100, dito na kayo pumunta sa RM8K Shop na matatagpuan sa Alley 15, Bermay Floodway, East Bank Road. Bago ang lahat, shoutout muna natin yung babaerong may-ari. Siya nga pala si Jap Jap, ang may-ari nitong shop. O di ba, tugma? Dito nga pala ay sinimulan ng linisin ang motor ko. Dahil sobrang dumi talaga nito, simula nung binili ko, hindi ko pa napapaklining ito. At sa halagang 1,100, meron ka ng motor wash, CVT cleaning, throttle body cleaning, ECU reset, ICU reset, CO adjustment, valve clearance adjustment, front brake cleaning, rear brake cleaning, magneto cleaning, magneto paint, at stator cleaning. Oh, saan ka pa? Sa halagang 1,100, sulit na! Ito nga pala yung ginawa nila, yung mga pinagsasabi ko kanina, panoorin nyo.
Ay, ang kintab, no?
Yung 250 nasa ina.
Before and after ka naman, di ba?
Napaka-solid talaga dito sa shop ni Jap Jap.
Guys, ito yung PHP Games at dito ako nananalo. Tingnan niyo yung pera ko, 15,000 na. Nag-deposit lang ako ng 5K. Tara, laruin natin. Pag naglalaro ako sa isang apps, mga 1 week lang, pinapalit lang ko agad at nagpapalit ako ng bago. Dahil alam naman natin, pag bago, syempre namimigay yan. Scatter agad, oh. Napaka-easy lang yan laruin at talagang namimigay talaga siya, guys. Beng beng! Nakita niyo naman. Beng beng! O, di ba? Bang! Hindi nyo mamimigay ng maliit to. Oh, tignan nyo! Boom, easy money. Eh kayo, kung gusto nyo maglaro, ilalagay ko yung link sa may comment section.